Paulo Avelino, ibinahagi ang kaligayahan sa relasyon kay Kim Chiu. Sa isang kamakailang panayam, binahagi ni Paulo Avelino na masaya siya sa relasyon nila ni Kim Chiu. Ayon kay Paulo, si Kim ay nagbibigay ng saya at inspirasyon sa kanyang buhay. Ipinahayag din niya ang kanyang pagmamahal at respeto para kay Kim. Maraming fans ang natuwa sa balitang ito at nagpaabot ng kanilang suporta sa social media. Sinabi ni Paulo na ang kanilang relasyon ay puno ng pagmamahalan at pag-unawa. Inilarawan niya si Kim bilang isang mabait at mapagmahal na partner. Marami ang nag-aabang sa kanilang mga sweet moments na ibinabahagi online. Sinabi rin ni Paulo na nagpapasalamat siya sa mga tagahanga na sumusuporta sa kanila. Ayon sa kanya, mas naging matatag siya dahil kay Kim. Inaasahan nilang patuloy na magiging masaya ang kanilang pagsasama.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.